Sa naunang video, ating tinalakay ang pag-usbong ng sinaunang kabihasnan ng Egypt at ang pagsisimula ng early dynastic period at ng matandang kaharian. Sa episode na ito, ating ipagpatuloy ang kwento ukol sa pagsisimula ng Gitnang Kaharian ng Egypt. Makalipas ng pagbagsak ng matandang kaharian, ang Egypt ay nagkawatak-watak sa maliliit na distrito na pinamumunuan ng mga nomarchs. Ang mga nomarchs na ito ay naglaban-laban para sa kontrol ng buong Egypt. Mula sa mga naglalaban ng nomarchs, dalawang pangunahing kaharian ang umangat dito, ang Heracleopolis ng Lower Egypt at ang Thebes ng Upper Egypt. Noong two thousand forty B C E, nagapi ni Prince Mentuhotep the Second ng Thebes ang Heracleopolis sa isang labanan. Kanyang itinatag ang muling pinag-isang Egypt na nakilala bilang Gitnang Kaharian. Agaran niyang inilipat ang Kapitolyo ng sinaunang Egypt sa Thebes. Sinundan ito ng pagpapalakas ng sentral na kapangyarihan ng Egypt at ng mga proyektong nagpasigla sa kalakalan at ekonomiya nito. Nagpagawa ang pamahalaan ng mga irigasyon na nagpasigla sa agrikultura ng Egypt. Kasunod nito, ginawang sentro ng kalakalan ang Nile Delta na nagresulta sa mas malawak na kalakalan sa pagitan ng Egypt at ng Kanlurang Asya. Nagwakas ang pamamahala ng Mentuhotep Dynasty makalipas agawin ni Amenemhet the First ang kapangyarihan mula kay Mentuhotep the Fourth. Ito ang pagsisimula ng Amenemhet Dynasty ng Egypt. Dati, ang mga sundalo ng Egypt ay mga ordinaryong mamamayan na ipinatatawag lamang tuwing may digmaan. Ngunit sa panahon ni Amenemhet, nagtatag siya ng isang propesyonal na sandatahang lakas upang proteksyonan ang kaharian. Siya ay sinundan ng kanyang anak na si Senusret the First. Kanyang sinakop ang Nubia, kasalukuyang Sudan, upang makuha ang mga ginto rito. Ninais niyang sakupin ang Nubia upang muling mapuno ang kaban ng yaman ng Egypt. Siya ay sinundan ng kanyang anak ni si Amenemhet the Second. Ang pamumuno ni Amenemhet the Second ay naging mapayapa at nakilala sa mga ekspedisyon ng mga Egyptian sa lupain ng Punt. Si Amenemhet the Second ay sinundan ng kanyang anak na si Senusret the Second. Kumpara sa nauna sa kanya, si Senusret the Second ay nakilala sa kawalan ng militar na ekspedisyon at nagbigay tuon lamang sa mga isyong panloob ng Egypt.
Siya ay sinundan naman ng kanyang anak na si Senusret the third, ang Warrior Pharaoh. Nakilala ang Pharaoh na ito dahil sa kanyang personal na pakikilahok sa digmaan. Ang kanyang katanyagan ay umabot hanggang sa sinaunang Gresya, kung kaya't siya'y binigyan ng mga Griego ng isang Griegong pangalan, ang Sesostris. Sa Nubia naman, siya ay itinuturing na Diyos ng mga Egyptiang manlalakbay dahil sa kanyang kadakilaan. Si Senusret the third ay sinundan ng kanyang anak na si Amenemhet the third, kung saan nakamit ng gitnang kaharian ang rurok ng kalakasan at kayamanan nito. Lubos na naging maunlad ang pamumuno ni Amenemhet the third dahil sa mga minahan na kanyang binuksan sa Sinai Peninsula. Siya ay sinundan ng kanyang anak na si Amenemhet the fourth. Sa kasamaang palad, ang kanyang pamumuno ay sinalubong ng mga suliranin. Nagkaroon ng tagtuyot sa Egypt na nagresulta sa pagkamatay ng kanilang mga pananim at hayop. Ito ay nagresulta sa pagbagsak ng ekonomiya ng Egypt at ng paghina ng pamahalaan nito. Makalipas ng kanyang pamumuno, si Amenemhet the third ay sinundan ng kanyang anak na si Sobekneferu, ang unang babaeng pharaoh ng Egypt. Gayunpaman, siya ay namahala lamang ng apat na taon. Sa puntong ito, unti-unting nawala ang estabilidad ng kaharian at ang kapangyarihan nito. Kaya noong one thousand six hundred thirty B C E, madaling nasakop ng mga Hyksos ang Lower Egypt sa loob ng isang daang taon. Naging madali para sa mga Hyksos ang pagsakop sa Egypt dahil sa kahinaan ng pamahalaan nito at dahil sa kanilang makabagong armas na gawa sa tanso. Makalipas ng isang daang taon, mababawi ng mga Egyptian ang kanilang kalayaan at muling magiging malakas na puwersa sa rehiyon na ito. Ating tunghayan sa susunod na episode ang paglaya ng mga Egyptian at ang pagsilang ng bagong kaharian. Ang episode na ito ay bahagi ng ating series ukol sa mga sinaunang kabihasnan. Kaya make sure to click the subscribe button to watch the entire series. As always, this is Sir Ian and I'll see you on the next one.